Mga kapurong, nandito po tayo sa Sindangan Divine Mercy mga kapurong, no? Sobrang ganda po dito mga kapurong. Ay yung hagdan dito mga kapurong ay one hundred step plus po mga kapurong, no? Hindi po ako sure or one hundred plus. At yung mga pumunta dito mga tao mga kapurong ay yung nag-short na lalaki mga kapurong ay bawal po mga kapurong, magsusuot po sila ng pula na pantalon mga kapurong, no? At yung babae naman mga kapurong ay bawal pong shirt or pantalon, Mags-, magsusuot po sila ng saya na pula mga kapurong, no? Ito po is Mama Mary mga kapurong, oh. Sobrang ganda po mga kapurong, no? Sobrang laki. At aakyat po tayo sa itaas mga kapurong. Ah, dito po ay sobrang ganda po ng view mga kapurong. Ito po yung views dito sa taas mga kapurong, oh. Nakikita ko po yung mga, ah, dagat mga kapurong at saka yung mga bundok mga kapurong, sobrang ganda po. At dito po sila nagdarasal mga kapurong. Ito po si Papa Jesus.